Kapag okay na yung batter para sa ating tokneneng, ilagay na natin ang itlog. Pagluto na ang itlog, atin ang hanguin. Yum, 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 yum! Inggitin ko muna kayo, mga katara! For today's video, mga katara, nilaga ko na nga yung itlog na gagamitin para sa tokneneng. Yung mga basag lang to, limang piso ang isa. Malalaki naman kasi yung itlog na basag. Dahil luto na ang itlog na nilaga natin at pinapalamig lang, gawa tayo ng butter nito. Ganito ko gumawa. Ilagay ang harina. Sunod naman natin ilagay ang asin. Ilagay na rin tayo ng food color kung anong kulay ang gusto nyo. Tapos, maglagay na tayo ng tubig pero dahan-dahan lang para matansya natin kung gaano kalapot ang ating butter para sa ating tokneneng. Naglagay na nga rin pala ako kanina ng baking powder, pamintang durog, at seasoning powder. Hindi ko nga lang napindot ang play ng video. Ilagay nga ulit tayo ng food coloring kasi ang putla ng butter natin. Pag ganito na ang butter natin, i-rest lang natin ito ng three to five minutes. Lipas lang ng ilang saglit, pwede nang ilagay ang nilaga nating itlog. Lagyan lang natin ang itlog ng gawgaw or cornstarch para kumapit yung butter na ginawa natin. Tapos mga katara, ilagay lang natin yung itlog na may gawgaw sa butter. Pag nailagay na natin ang itlog lahat, mag-init na tayo ng kawali. Pag nailagay na ang kawali sa kalan, at maglagay na rin tayo syempre ng mantika at hintayin lang natin itong uminit. Dahil mainit na ang mantika, magprito na tayo ng tokneneng. Ilagay na natin sa mainit na mantika ang tokneneng para maprito na natin ito. Hintayin lang natin mga katara na mag golden brown bago baliktarin. Dahil pwede nang baliktarin ang tokneneng. Buhusan muna natin ng mantika ang ibabaw. Kaya ngayon, baliktarin na natin ang tokneneng. Pagluto na ang itlog or yung tokneneng na piniprito natin, hanguin na natin ito ha, ng isa-isa at i-drain lang natin ng mantika mga katara. Ikaw ba, ano ang gusto mo? Tokneneng or kwek-kwek? Dahil luto na ang tokneneng natin, alam nyo na ang kasunod nito ha. Excited ka na rin. Tikiman time na! At ito ang sausawan natin, sweet chili sauce na may suka. Ang unang subo sa akin. Ang ikalawang subo para sa inyo to mga katara. Kaya ikaw, follow for more videos. At pwede ka na rin mag-subscribe.